Hello mga kamare! Ayan, bagong gupit ang inyong kamare. Meron nga pala tayo ditong mga plastic ulit na ibinigay sa atin ng ating kananay sa school ni Cassie. Ayan, oh. Ang dami. Tignan natin kung ano ba itong laman ng plastic, mahiwagang plastic na ito. Ay, ang gaganda. Hala, mga gown. Mga gown pala ito, mga gown. Ay, mga sari. Naku, mga sari pala ito. Hindi pwede yung isang yan. Ito, dress. Oh. Magamit pa rin yan sa Pilipinas, oh, pag may mga kaokasyon. Yan, sa school. Pang school-school ba? Tapos ito, obisti. Ay, gown! Hala, ang ganda. Gown talaga ang ibinigay. Ayan, pag may mga batang nangangailangan ng gown, di ba? Magagamit talaga ito. Sobrang ganda. Ayan, lalagay <laughs> natin sa balikbayan box. Ang ganda ng gown, mga kamare. Sobrang ganda nito. Bet ko to. Ayan, ang ganda. Tapos, ano ito? Ay, kasama to nung ano. Tapos, may pang Christmas outfit. Ayan, ang Christmas outfitan. Pambata. <clears throat> Ang ganda ng gown na ito talaga. Grabe. Sa gown talaga ako nagandahan. Tapos, ito pa. Ano to? Ah, sa bata. Pag may mga formal event. Pang, ang, pangmalakasang pang-Inglaterang outfitan ito. Ganon. Pak, ganon. Ganyan, oh. <laughs> Pangmalakasang pang-outfitan. Ayan. Kapag kami pupuntahang mga uka-okasyon. Tapos ito pa. Oh, wow. Social din. Ang ganda din ito, oh. Talagang pang mga bata. Pang malakas ang outfitan. At least ngayon may mga nagbibigay na din ng mga gown. Meron pa dito eh. Tignan natin kung ano pa yung mapapakinabangan dito. Ayan, may short. Short ng bata. Pang ten years old ba to? sixteen to eighteen. U K twelve to fourteen. Ayan, twelve to fourteen years old. Tapos, short ng bata uli. Ang dami mga binigay. Ayan, may mga jacket-jacket din. Jacket ng bata. Ilagay natin dyan. Tapos ito. Uy. Maganda to sa mga malalaking bata na. Sa mga dalagindingan. Ayan. Lalagay natin to sa box ni Rovelyn. Itong isang tong ganda. Tsaka ito. Kung may mga mancha guys, kayo na bahala magtanggal. Matatanggal pa yan. Wala na kasi akong time maglaba. Ayan, mga short pa. May mga short din. <clears throat> Short na mga dalagindingan. Ayan, short.
Oh. Pajama. Ayan. Mga pajama. Ang ano. Ang box talaga yan ng ano, ng iba. Tapos ano pa? T-shirt. Oh, t-shirt ng mga kananay. Oh, malalagyan na din yung box ng mga kananay, oh. 'Di ba? <laughs> Mga plastic. Ito mga t-shirt, t-shirt pa din, oh. Mga pajama. Ayan. Pang mga nanay ito. Lagay ko doon sa isang gilid. Kasi pang mga nanay yan. Pang mga kananay. Ito pa. Ayan. T-shirt. Mm. Ito pa. Magaganda din. Mga t-shirt. Pambahay ba? Pamba-pambahay ng mga anakis, di ba? Ayan. O, ang dami. Pambahay. Pwede pa yan. Mga pang sa loob lang ba ng bahay, di ba? Kaysa itapon. Tapos ito pa. <laughs> Naku, mga sari ito. Hindi ko to magamit. Ilagay ko to sa charity. Ilagay ko yan sa charity shop. Yung iba kasi mga pang ano, pang dasal. Okay, yon lang. So, ito yan. Ang dami natin nakuha. Ito yung mga nakuha natin ngayong araw. Maayos pa naman. The best talaga itong dress. Yung mga bestida. Tsaka ito. Ito talaga yung pinakamagandang binigay. Ayan, ang ganda, di ba mga kamare? Okay po, hanggang dito na lang. Bye-bye.